Hi! Good morning everyone! This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and a great day today kasi it's um, October sixteenth, twenty twenty-three and today is birthday po ng um, lalaking kapatid ni Brenda. <laughs> Birthday po ng kanyang ano, the youngest, no, si, si Cara Faith, or tatago natin sa pangalang Miguel. Kasi gusto siya maging lalaki talaga. <laughs> ang ang L sa ay sa ang T sa girl boy bakla tomboy na magkakapatid. <laughs> Ayan, so uh, he will be celebrating his, kasi gusto siya lalaki, his thirteenth birthday today, and meron pa lechon ang mayora natin kasi garbosa si Ate Sita, <laughs> si Mama Sita. So let's check it out kung what will be the handa of Cara Faith, guys. So let's go! Na dito sila niluluto sa canteen. Oh my. Oh, ito, paniod to? Ah, dinner di ay? Abi na kong lunch. Lagi.
Maglechon pag pag ihaw diya.
Pao, ay, bago din nag-ihaw dito. O, di ba may lechon po tayo bago nag-ihaw. Ah, ito tating Bombay. Gigisa lang natin mamaya. Back. Back. Oh. Check. Hi! Oh, ang sponsor ng ating handa ngayon. So, di ba handa din nato? Charot.
Ginagmay ra gud man.
Hala, ano yan?
Napulo lang kilo.
O, natay humba. Pahumba na, te?
Ambot ka ani oy. Tago lang gud sa karne usara humba humba dala adobo.
Ah, basta mau na na.
Lagi.
<laughs> So, napatay. Oh, dahil may kuwan ani. So, for sure na ay afritada.
Naa.
Oh, di ba? Meron tayong afritada, guys. Ayan. Yan po ang baboy ng <laughs> afritada. Ay, bukugon. Oh, bukog, no?
Ang gilain lang nadaan kay lauyahon pud na.
Hmm, may lauya. Yan, guys. So, magbami, mag-spaghetti. May spaghetti pa?
Oh, naa.
Oh, may spaghetti pa.
To toro tong noodles to.
Oh my God, ang daming handa ni Cara. Feeling ko kay Manny ay ang whole section dan ni.
Di na to mani mar kay gidalaan na dito sa Jollibee.
Ay, nagkuha na siya dito?
Basta kuno lang niya classmate. Ako mo tara diyan.
Lagi kay kuan.
Para na yang gi oh.
Si tawag ani, para pud makatilaw siyang birthday. At pwede special siomay mamaya. <laughs> Charot. Lakit ka ay yung ano. Sudah na si siomay. Oh, may lechon di ba? Uy, perfect. Kaayo atong birthday girl. Boy di ay. Gusto mo siya boy siya. Kaya sumali siya ng Boy Scout. <laughs>
Boy Scout.
Afritada ba mo? Ah, bongga naman unya.
Kinuha.
Sada man punto sa sada man to sa gabi ipod no kay ngano kung gabi man gud kay ha?
Gabi man eh. Gabi eh.
Mao gani kay kung udto man gud nay tendency nga mulahos pagkagabi eh.
Ay, oo.
Ang bisita. <laughs> Sa atong gabi eh, kay uli ra jud kay matulog na man <laughs> gabi na.
Bus busog naman.
Mm. Nana din ba to tsada pud kay dili pareha sa
Wala akong giingon nga hawoy ka mo abaga. <laughs> Kaya habol.
basta ng fiesta ba, di ba? Matog paniudto. Magkuan ba kag panihapon. <laughs> Kay magstay man. Wala siya. Ayan na guys. This is a battle of
Ginoo ko na naman lain damol ani. Nang makadala na kay hait ang bugnaw nang na. Saan man ni? Ha?
Ikaw sa itong kuan ko.
Tawa lagi lang kita. Wala lain kutsilyo dito hay taas man. Pabundak-bundak style ba?
Wala ano. Ako na dalon one second kay. Ako na pagbabairan dito sa Kimaya.
Nang pabundak-bundak style ko kayo hawoy ka mga baga.
Kay, ay, sexy kaya itong Mother Earth talaga. <laughs> Habol kayo ang gamit.
Yung gamit. Makadaot sa makadaot sa beauty.
Makawala sa ka-sexy. Mao gani.
Oh, grabe kasi yung tingnan dulot. Saan man ni oy? Nagabas. Bayro tabi.
Asa dito bairan?
Puro man yung mga habol gud man ah. Na nagsamot na nang nahabol bait.
<laughs>
Salamat ma.
Ah, nakuha na. So, meron tayong mao jud akong favorite oy ang ano, tawag nito, dinuguan. Mm-mm. Yeah, let's go.
Dubangan panitat.
And our visitor guys, they are waiting for <laughs> ang video ko gamay. Ayan. <laughs> Buang.
Buwang. Birthday mas yung kuan ka hapon kagawad. Si Jella. Sino?
Ang kay ba?
Ano
Kam kambal. Hindi, hindi ba talaga wala pa nabayaran.
Uy, i-post mo ba?
Gani.
Still busy. Ako sa teaching there.
Ito sa kuan. Tambok.
Our baby girl. Yan. So, dahil maghuhumba siya, iyas ang pahilisan.
Ay sa ipi uy, wala pa na rin.
Isa lang sa. Ano lang, tanan na lang na.
Na lagi.
Maghumba po tayo mamaya, guys. This is our first process sa paghumba. Pag, kasi, eh, pag mataba kasi siya, kailangan siya pahilisan para, ano ba, lumabas yung natural oil niya. Para hindi siya masyado nakaka... High blood. <laughs> Charot lang. Karang, usa na, karang, dali ka sumhan ba? Ano tawag niyan? Madaling magsawa ba?
Go, Ichin. Si Ichin po guys ay single. Single ba ka? Pero may limang anak po siya. With different ama. <laughs> Ay, ginawa. <laughs> Ayan. Dali ko magluto sa kwan kay Bami. Lechada na ha. Yan guys. It's water therapy today. <laughs> Pero ayos pa man na siya. Kailangan, kailangan pa siya ikuan, ipatunaw. Pero dato'y nari to dato'y tubig na daan ba? Kuato dato ka wala ba nila gikuan?
Yan, happy Sunday! Daming tao. Hi, taga mo, madam? Ah, Divine Mercy. Lagi. Every day and every night. Daming tao, come on guys. May gwapo na jacket. Ani, ay, naka-jacket. Gwapo ni sir. No, naka-jacket lagi. Taga kuan mo, Tagoloan? Ah, Balingasag. Kamu sir, T C C mo, sir? Ay, Mois, Balingasag. Hi. Gabi, gabi may stock. Ah, ginawa ko. Hi, bye, taga Mois. Bisami sa Institute of Science and Technology. Oh, kabalo ko, yes. Hi. Dami nila, oh, gwapo, guys. Ito rin may gwapo naka-black sir. Let's go! It's October, ano yan, fifteen, no? October fifteenth, Sunday. Ah, October fifteenth, twenty twenty-three, Sunday. So, maraming tao. May taga Balingasag, taga El Salvador. May taga Cagayan de Oro. Abang naman kumakanta doon si Mother Earth, ah, si Madam Servant. Okay, ito mga gwapo, oh, taga, taga Mois. Ate, hey, baby. Taga Mois sila. Ako picture lang. Smile. Smile. Yun, naka-jacket. Eh. Ay, ay, ay. Okay, okay. Ha? Russell? Ilan edad? Jowa ka na?
Dagan? Dagan. Gwapo tayo Russell ah. Eh, wala na kay puso na siya. Ay, taklobo na. Wala mo duha kay taklobo na.